Yes! Kaloka naman itong sa actor, ha? Na namimisikal. Ibig sabihin, nananakit siya, no? Di ba? As in, nananampal ba naman ng movie producer porket di lang natuloy ang project niya. Kaloka, ha? Pag ganito talaga, masasampal ka ng katotohanan sa huli. So, hulaan nyo na po kung sino yung actor na tinutukoy namin.
Ah, pero kasi minsan naman kasi 'pag pinaasa ka naman kasi na matutuloy tapos hindi naman pala, siyempre mabubwisit ka rin B F F, 'di ba?
Okay. Correct. Pero B F F, wag naman yung pagkat hindi natuloy, pag nakita yung producer, sasampal mo.
Hmm, oh.
Pwedeng taratarayin mo. Ikaw, ganun pinaasa mo ako, sabi mo, tuloy-tuloy yung project niya yan. Tapos hindi pala natutuloy. Anong klase kang producer? Ganun lang, dapat talak-talakan.
Pero ano kasi, yung kwento kasi ganito, kasi hindi rin natin alam kung bakit humantong sa sampalan, 'di ba?
Okay. Mm. Sampal, oo.
Baka talagang
Galit na galit, ha?
ah, O P M naman kasi yung ano, producer.
Pero di ba siguro ito kasi nga, bida dyan si actor na parang ito, magkakaroon ulit siya ng pelikula na bida siya, tapos nga hindi natuloy.
Hmm. Hmm. Correct. Mm.
Ang nangyari kasi, sinabi sa kanya na, o ito, tuloy na tuloy na tayo. Tapos nung nag-expect na tong actor na to na ready to shoot na ang lolo mo. So Kristo, sasabihin ba naman, ay sorry, ah, shelve na po ang project. Ha!
At saka mm.
Nagulat!
Oo, at saka ano kasi, marami ng kinausap na mga tao si actor, siyempre siya ang mapapahiya, mm.
Okay. Hmm. Pero di ba yung mga kasama rin sa cast nagulat, bakit hindi na rin natuloy itong show na ito.
Mm.
Anyways, mga classmates, wala niyo na po kung sinong tinutukoy namin na actor na nanampal ng kanyang producer dahil po hindi natuloy ang pelikulang gagawin niya dapat.
Pelikula.